Ang Philippine Navy umapela sa publiko na iwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon hinggil po yan sa kinaroroonan ni Orly Guteza. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Bea Piniza.
Umapela ang Philippine Navy sa publiko na iwasan ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon hinggil sa kasalukuyang kinaroroonan ni retired Philippine Marine Corps member Orly Regala Guteza matapos na muling mabuksan ang usapin na itinatago umano ng hukbo ang naturang witness sa isa sa mga naging pagtitipon nitong Lunes. Sa isang pulong balitaan, nanawagan si Philippine Navy spokesperson Captain Marisa Martinez na lagyan na ng tuldok ang mga alegasyon na ito laban sa kanilang hukbo at maging sa sandatahang lakas ng Pilipinas dahil ang mga akusasyon ay pawang mga walang basehan at walang katotohanan. Nanindigan din ng tagapagsalita na walang itinatago ang kanilang tropa at wala silang pinoprotektahan na mga personalidad kung saan binigyang diin din ni Martinez ang kanilang buong suporta para lumabas ang katotohanan na matagal nang inaasam ng mga mamamayan ng bansa.
Those who continue to fabricate stories and weaponize or use misinformation at the expense of the AFP, we respectfully appeal, please spare the Navy and the Armed Forces of the Philippines. We have nothing to hide and nothing to protect except the truth. The Philippine Navy stands guard not only over our seas, but also over the truth, the law, and the honor of the Armed Forces of the Philippines.
Maliban dito, binigyang diin din na bilang isang propesyonal at disiplinadong institusyon, nirerespeto nila ang umiiral na batas, tamang proseso at ang mismong konstitusyon. Anya, naiintindihan nila ang mga prosesong ito at maging ang pananagutan ng mga personalidad na siyang bahagi o sangkot sa mga katiwalian. Dagdag pa nito, hindi rin anya isusugal o ikokompromiso ng hukbo at maging ng sandatahang lakas ang kanilang integridad bilang mga nagseserbisyo para sa mamamayan at proteksyonan ng mga pambansang interes ng Pilipinas.
As a professional and disciplined institution, the Navy deeply respects and adheres to the Constitution, processes, including ongoing judicial and legislative inquiries. We fully understand the importance of accountability and the duty of every individual to appear and testify when summoned. The Navy does not and will never harbor, conceal, or shield any individual from the law. We also underscore that the Philippine Navy and the Armed Forces of the Philippines as a whole will never compromise its integrity or reputation.
Samantala, magugunita naman na sa naging eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Philippines kay Martinez ay nabanggit na na ang sino mang tumulong o tumutulong o magbibigay ng assistance kay Guteza ay mahaharap sa mga paglabag sa ilalim ng military law.
Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.